Mga parikoy, kumusta? Natikman nyo na ba yung sariwang talbos ng gabi na gawing laswa?
Ito yung halukay kasi natin yung ginamos mga natin.
Ay, grabe parekoy. Napakasarap. Kaya ngayon parekoy, makikita nyo ngayon sa video ko na nagluluto ako ng sariwang udlot ng gabi, mga parekoy.
Luto.
Ang tamis ng sabaw. Ang sarap talaga. Tara parekoy, panoorin nyo kung paano ko lutuin. Higop parekoy, tara!
Mga parekoy, luto tayo. Tara! Ito mga parekoy, good morning mga parekoy sa likod ko. Ang daming gabi. Ngayon magluluto ako. Magluto ako ng laswa na gabi. Ito yung mga parekoy, sabi ko sa inyo. Ayan, ito. Ito yung talbos ng gabi mga parekoy. Ayan oh. Masarap to mga parekoy. Dito tayo kay Aling DC. Bibili tayo ng tuyo. Pila man eh?
100, 1/4.
Das, oh, dagan, dami parekoy oh. Kini.
Mas magaan to.
Ha?
Mas magaan.
Mos?
Oo.
Kamatis. Ito yun parekoy ang hinahanap namin. Pag nagluto kami ng laswa, ito yung nilalagay namin. Tawag sa amin, dulaw. Mabango kasi ito mga parekoy. Ito, yung dahon niya oh. Okay mga parekoy, nandito na ako sa bahay namin. Lulutuin na natin ang kinuha kong mga talbos ng gabi. Nahuli natin mga parekoy. Hugasan natin mga parekoy. Ayan mga parekoy, papakita ko sa inyo kung paano to, tawag sa amin, bilogin. Ginaganyan lang mga parekoy oh. Ayan oh. Ganyan lang mga parekoy. Ayan. Okay, dito pakita. Ang sahog natin mga parekoy. Yung mga sahog natin mga parekoy. Sabay-sabay na to lahat. Para hindi na natin mahalukay ng halukay kasi pag hinahalukay natin yan, magkaroon ng kati. Kaya pag ang teknik nito, pag nagluto, hindi hinahalukay. Pabayaan mo na lang hanggat maluto siya.
Lagay natin yung mahiwagang dahon mga parikoy. Tapos mga parikoy, yun ang timpla natin. Okay, parikoy, lagay natin ng sabaw. Dalawang cup lang mga parikoy. Okay. Ito, dire. Ayan mga parikoy, oh. Kita nyo, oh. Ayan, ganito lang parikoy pag nagluto. Iganyan mo lang, diin-diin lang. Isang kutsara na asin. Lagyan natin ng pangpasarap mga parikoy. Yan, ito yung tawag sa Bisaya parikoy, laswa. Sariwang sariwa talaga. Tikman natin parikoy. Lami! Kain, kain mga parikoy. Tanggal hangover to mga parikoy. Lami. Grabe parikoy. Mga sariwa pa to mga parikoy. Sarap talaga. Langka to parikoy. Luto ng tiyahin ko kanina. Nagtitinda siya ng langka. Ito. Nilalako niya yan. Gis lang ang kutos. Tara mga parikoy, kain na. Sabayan nyo na ako. Para sabay-sabay na tayo. Parikoy. <clears throat> Tanggal talaga ang hangover nito. Mga parikoy, pag mayroon kayong mga tanim na dahon gabi, laswahin nyo na.
Gulay lagi. Ha? Langka oh.